Hmm. Pangit mo.
<laughs>
Hmm. Ay, dito tayo na naman sa creek. Magre-reel daw siya. Oo. Pakita ko. Lipat tayo. Lipat. Siyempre.
Oh my gosh! Wala tayong nakalimutan na naman.
Ah, ay, nandyan nga sa tabi ng ulo ko yung Burj Khalifa. Oo.
Asan yung Burj Khalifa? Asan? Asan?
Yan sa ulo ko, sa, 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 sa ulo ko. Yan, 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 wag mo na.
Uh, yun yung Burj Khalifa sa tuktok kaya naging sungay niya. Ikot, ikot tayo.
Ikot na ikot, walang salita. Dapat magsalita ka din, ha.
Ikaw na magsalita.
Hmm, ang dami kong daldal. Baka mamaya sabi niya, madaldal na Iranian na to.
Oo, Iranian na, pi- pinakamadaldal na Iranian na tong nakilala ko.
Hindi. At least hindi ako, hindi ako chismosa, hindi sa likod ng ibang tao. Dito ako lang sa, sa vlog, sa vlog. Ang daldal ko, hindi sa likod na, sa likod niyo or sa kahit sa likod kanino likod.
<laughs>
Hindi ako chismosa, hindi ako isang Pilipino, hindi ako isang Iranian na chismoso.
<laughs>
Pangit-pangit ng magchichismis-chismis. Sisira ng mga buhay ng mga ibang tao. Yun ang ayoko, yun ang hate ko talaga. Yung mga babae minsan kasi walang magawa. Yun ang gagawin nila. Binebenta nila yung mga kasama nila, yung mga ano.
Balak ko sanang ibenta kita ulit sa Pilipinas, kaso lang di na kita maibenta.
Mm, wala na. Noon sana, noon hindi ako marunong, pero ngayon marunong na ako. Kahit hindi ako magsalita, ang lengguwahe nyo. Pag narinig ko na kung sinasabi nyo dyan, kung alam ko na, mau, inu, hinuuling ko kayo.
Hinuhuli.
Hinuhuliin ko kayo.
Huhuliin. Ay, hindi.
O huli. Ha? Basta, pasensya po kayo. Minsan nagkamali ako dito sa Tagalog. Siyempre, hindi ko mother tongue yun, ha? Dapat naintindihan, naintindihan nyo na hindi ko kasalanan yun.
Dapat, dapat maawatan nyo kamo.
Kasalanan, wala akong kasalanan dito. Hmm. O, ma.
Dapat maawatan nyo.
Hmm, maawatam.
Maawatan kamo.
Ilocano yun, hindi Tagalog.
<laughs>
Walang, bas, babasit lang, basit.
Basit-basit lang.
Hmm. Hmm, ano pa? Hanggang saan ka tayo pupunta?
Awan, ang magmag na. Walking.
Maglalakad, maglalakad lang daw ta, uh, kami habang nagvi-video.
Dahil kami matabang mataba na naman at walang
Ah, hindi ako mataba. Eksakto yung ano ko, tamang-tama. Joy, wag mo sabihin malaking tiyan ko, ha.
yung ay may sasab may sinabi pala si Joy sa iyo sa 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 messenger ko, hindi ko pa naipapakita sa iyo mamaya.
Hmm.
I will show to you.
Ah, Joy, dapat mag-send ka sa akin, ha. Wag mo sabi sa kay ate mo. Minsan may dagdag yun. Alam mo naman ate mo, sinisira ka niya yun palagi.
<laughs>
Oh, di ba? Eh, hindi ko nagsabi yung pugot kay Joy, eh, ikaw sabi mo.
<laughs>
Sika ko na. Sika ko na.
Sikagunak talaga mo.
No, no. Nabas, nabasa ko yung ano mo, ha, yung message mo, yung comment mo, akala mo, hindi mo alam, naintindihan ko yun, ha.
Ano sa may ilaw. <chuckles> Sabi ko pa, sabi ko pa, ay Joy, lagi kang ano, naka, naalala ni kuya mo kasi every time na may nakikita ka siyang mustard color, eh, naalala ka niya pati yung mga maliliit na damit.
Yung kalahati damit, yung walang, walang <laughs> yung kalahati lang ang damit, ha. Ang kahit saan ko nakita, eh, sabi ko, bagay ito kay Joy, pero wag mo i-picturean kasi baka mamaya nakita niya, ma- mag-request siya, eh, hindi mo ma mapadala sa kanya, ba, mamaya.
Oh, talaga naman. Maingay na dyan dapat. Hindi na talaga ako bibili.
Mag, at saka ayoko din bibili ng ganun damit.
Oo.
Pag ako, gusto ko talaga yung mga,
Mga
yung mga magandang damit na bagay sa'yo, Joy.
<laughs>
Mm-mm. At saka yung kulay mo na, alam mo na yung kulay mo.
<laughs>
Hindi ko nakalimutan yung kulay mo, ha. Favorite kulay ko yun, eh.
Nako. Sasabihin niya sa'yo, sasabihin niya sa'yo, wag ka nang umuwi ng Pilipinas, kuya.
Tapos mamaya, mamaya magiging favorite ko yun.
<chuckles> Sabihin niya yan sa'yo.
Hmm? Hindi.
Bahala ka dyan.
Kahit na, hindi ko pumunta sa Pilipinas, dalhin kita dito na lang, Joy. Kukunin ka, kukunin ka namin.
Sa Dubai? <laughs>
Para may, para tatlo tayo, di mas ma, magulo.
Oh, magselos si Ening, si Mayang. Laka, uunahin mo yung bunso.
Mas ma, mas, mas magulo tayo sa video.
Hindi pa tapos.
Ay, yung mga ano, yung, yung dalawa, yung pa.
Eh, mas magulo sila Mayang at saka si Ening. Lalo kapag si Jong Pots.
Eh, kung, kung may time din sila, pwede sila dalhin dito.
Ay, ay, ay.
De, kukunin natin lahat isa-isa.
Inshallah.
Eh, pag pupunta tayo doon, ilagay natin yung isa sa, sa ano, maleta.
<laughs>
Yung malaking maleta para dalhin natin ito.
Yun, yun lang, yun pala. <laughs> Ilalagay natin sa, <laughs> sa box para free visa.
Hmm. Oo, free visa, free passport kahit hindi mo dadaan doon sa immigration. Kasi medyo ma ma mahirap dumaan sa may immigration.
Ay. Immigration ng Pinas.
Oo, immigration ng Pilipinas.
Ay, nako. Pasensya na maingay ang background dahil may creek at uh,
Dito kami sa tabi ng creek at mga ikot-ikot yung mga malalaki na oh, restaurant.
yung mga restaurant na ano bang tawag dyan? Barko.
Mga cruise o ship, oh.
Mga ship. Uh,
Meron silang kasi tour. Magpa-tour sila isang oras. Tapos kasamang pagkain, music, mga dance.
parang restaurant uh, na rin siya, dine-in.
Mm.
Papadine in sila. Ayun.
Mm. Sige na, maingay-ingay nung ano.
Oh.
Hanggang dito tayo, tapos na.
Uh, siya, sige po, maraming maraming salamat.
Eh, maraming salamat.
Hindi na siya <laughs> reels. How many minutes?
Ay, magiging ano na, putol-putulin mo na yung iba.
Hindi, okay lang din yan. Maganda rin na dalawang ano natin.
Mm.
I-post natin ngayon.
Oo.
Onting reels lang mapuputol din naman.
May konting tao din na maglakad-lakad pa, hindi ka, kasi medyo maganda yung hangin, hindi mainit siya ngayon.
Oo, ngayon to gabi hindi siya mainit, maganda yung hangin, ah, malamig siya konti, sarap.
Oo, wala kang pawis-pawis. Oo.
Kaso lang hindi ako pagpapawisan 'pag ganito. Pero okey na. At anong oras na? eleven na.
Oras na pagbalik sa bahay, hanggang dito tayo.
Sige, hanggang dito na lang po ulit.
Sakto lang.
Maraming maraming salamat.
Salamat sa inyo.
Khuda Hafiz.
Bye-bye.